Kumakalat ngayon sa social media ang video ng knockout artist na si Ryan Garcia na tila nayanig matapos tamaan ng suntok ng kanyang sparmate sa training. At sa sinabi namang dahil sa gustong gawin ni Turki Alalshikh ng Saudi Arabia ang bigating rematch ni Ryan Garcia at ng former undisputed lightweight world champion na si Devin Haney ngayong taon, at natanong ang promoter ni Ryan Garcia na si Oscar de la Hoya kung ano sa tingin niya ang mangyayari kapag muling nagharap ang dalawa sa ibabaw ng ring. Sinabi ni De La Hoya na pareho lang daw ang magiging kahihinatnan sa rematch, talo pa rin daw ito kay Garcia si Haney. Kayang-kaya umanong dudurugin ulit ni Garcia si Haney at ang mas nakakatakot daw ay baka sa pagkakataong ito ay mas matindi ang sasapitin ni Haney dahil malaki umano ang posibilidad na tuluyan na itong ma-knockout at matulog ng tuluyan sa ibabaw ng ring. Ngunit sinabi ni De La Hoya na kapag siya lang ang masusunod ay ayaw na niyang itapat pa si Garcia kay Haney kasi wala naman daw pinagkaiba sa resulta ng magiging laban kung sakali. Mas gusto pa niya umanong itapat si Ryan Garcia sa current WBO Junior Welterweight World Champion na si Teofimo Lopez dahil mas mag-aabang daw nito ang mga fans. At sa ibang usapan naman, bagamat walang naniniwala na may tsansang manalo si Ye Joon Kim o kilala sa tawag na Pacquiao Weather sa paparating nitong laban kontra sa current undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster na si Naoya Inoue, ay para bang mataas ang kumpiyansa nitong Korean fighter na ito na magugulat daw ang buong mundo ng boxing sa kasagsagan ng kanilang bakbakan sa January 24 at ipaparanas niya ang kauna-unahang pagkatalo ni Inoue sa buong pro boxing career. Nagbanta ito sa latest interview na wala umano siyang kahit kunting pangamba sa binansagang halimaw ng Japan. Sinabi nito na wala pa daw nakakatalo sa kanya, lahat daw ng nakatapat niya ay kanyang tinalo. Kaya gawin niya umano ang lahat niyang makakaya kasi si Inoue na daw ang pangwalong Japanese fighter na isusunod niya. Subalit aminado naman ito na ang laban nilang dalawa ni Inoue ay ang siyang pinakabigating laban sa kanyang buong professional boxing career. Samantalang si Inoue naman ngayon ay laging binabatikos ng maraming fans dahil mas pinili nitong kalabanin si Ye Joon Kim kahit mas maraming malakas na fighters naman ang naghahamon nito, gaya ng unified former IBF and WBA Super Bantamweight World Champion Murodjon Akhmadaliev at ang WBC number 1 undefeated top contender na si Alan Picasso ng Mexico. Pero sagot ni Inoue na wala daw siyang kinalaman sa pagpili ng ipapalit na boksingero sa umaatras dahil sa injury na si Sam Goodman. Maging siya nga umano ay nagulat nang mabilis na gawa ng paraan ang paghahanap ng kapalit ni Goodman.